Eh, mga tatanggalin ko. Eh, mabilis naman tumawag dito kay Kuya Edwin eh. Kung gusto talaga nilang mamayang hapon eh.
Ayan guys, magandang araw sa inyo guys.
Papaliwanag ko na lang sa kanila.
Meron tayong check upin dito kasi ano ito guys, Honda Wave one two five to guys.
Boss, pagka ginawa, sabi ani Adeline.
Ah, sabi nung may-ari ay naramdaman niya parang namamalya, namamalya at parang kina, nagpuputol-putol ang kuryente.
Sabi ani Adeline. Kay Adeline. Ah, pa pala tayo ng motor, hindi niya agad sinabi. Eh di sana yung presyo ko doon sa segundal pa lang eh, five five lang.
Kaya ito ang check upin ng ating mechanic. Tingnan na troubleshoot natin kung saan may problema.
Below, below S R P na ang bigay sa kanila, tinulungan na nga sila.
Yan, una niyang tinignan itong stator. Ayan, check pa. Kabubukas lang ito guys, ang stator ha.
Tapos kami pa nga ano yung gano'n, sabi ko nga yan, putang ina yan.
Ayan guys, ha. Stator yan ha. Honda Wave uh, one two five to guys ha. Yan ang check upin ng ating mechanic. Ulitin ko guys ha. Uh, namamalya at nagpuputol-putol to ng kuryente guys ha. Ayan ha. Yan ang gagawin ng ating mechanic ngayon, si Boss King. Ayan guys, bago natin check upin niya kung anong sa may problema, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para like updated mga share na yung video at ipopost guys. Ayan guys, testingin na kung saan may problema. Ayan.
Patetester ko.
Hindi ko maintindihan ang ohms dito sa akin eh.
Ayan guys, testing na. Testingin na natin kung ano ba. Ayun.
Baba.
Mababa.
one twenty.
Ano ba dapat yan, boss?
three hundred. Ba dyan ang ohms ko? Yung dulo.
Boss, anong tinetesting para ano? Malaman yung ano niyang ano, hacking.
Yung pulser daw. <laughs> Wala nga nalabas sa akin.
Sabihin, sira ang tester mo.
Parehas.
Parehas lang.
Hmm.
Ano sira?
Mababa na.
Ano may problema dyan?
Yang pulser.
Kuha ko ng bago.
Ano na? Yung pal paliser.
Pulser. Ah.
Tester nga ang bago.
Ano ba dapat ang reading nito?
three hundred.
Ay, ito, anong reading nagiging reading?
one twenty-eight lang.
O, guys, halos kalahati. Dapat three hundred yung reading nitong ano, makukuha ang ano, kuryente nitong ano. Ito kanyang paliser dapat three hundred, one twenty-eight lang. Kaya medyo may problema yata itong kanyang ano.
Aba. Iba. Iba to, kuya.
Okay ba? Okay ba?
Ah.
Pwede sundutin.
Ayan.
Silver two five. Ano to?
Yan.
Ano to eh?
Ayan.
Tama ba?
Oh, one thirty.
one thirty.
one thirty lang yun eh.
Parehas ba? Hindi ah.
Hindi, wire ng pulser ba?
Wala.
one thirty lang.
Yung isang ano, Kuya Ace.
Dapat ba three hundred yun, boss? Ha? Ah, dapat pala three hundred yun, da, boss. Yan, sinireset yung kanyang ano.
Oh.
one thirty-six talaga. one thirty-six point eight.
Ba't ganun? one thirty-seven, thirty-six.
Yung isa, tingnan mo.
C D I kaya ang tignan natin dyan.
C D I? C D I nga ba yan?
Hmm. Ah.
Yan guys, checkin din natin yung C D I. Kasi titignan yung kanyang ano. Ayan guys, medyo wala tayong nakita sa paliser niya. Okay pala yung paliser niya kasi tinesting din namin yung bago. Halos parehas lang, kaya hindi walang problema dito sa kanyang paliser, sa kanyang ano, stator. Kaya tinitingnan natin ngayon dyan yung ano guys, yung C D I niya. Ayan, testing niya yung C D I guys. Yan. Mukhang dyan yata nagkakaroon ng problema guys. Okay guys.
six, seven, six, eight, one. twenty-one. Oh, sira ang C D I nito.
two, three.
Oh. Hindi nagbabago.
Punta nga pala dito si Bugoy.
Ah.
Ayan guys, kinakabit na ulit yung stator. Kasi nakita ng ating mechanic, wala palang problema sa stator. Kasi gumawa tayo ng bago, tinesting natin, okay lang, parehas lang. Kaya binalik na uli. Parang sa C D I magkaroon ng problema guys ha. Kaya titignan pa natin yung C D I magaling guys. Okay guys. Ayan guys, kinabit na uli ng ano, stator. Okay ba yung stator? Wala nang problema yung stator. No? Okay pala. Yung ano tinignan namin, yung kanyang C D I. Ah, yun ang may problema. Kaya parang palyado ito tsaka kinakapos sa kuryente. Honda Wave one two five i ito guys ha.
Titingnan natin. Babalik ko yung dati mong C D I.
C D I, yung Star Plus. Ha?
Diyan, diyan. Wala, sika. Wala akong sasalinan din eh.
Ayan guys, sinubukan muna namin yung ibang C D I. Pero hindi ito bago. Ito yung sa reserva ng ating mechanic, si Boss King. Tatry muna bago bumili ng bago. Titignan muna kung mag-aakaari, kung mawawala na yung ano, palyado sa kaya ng kinakapos na kuryente ha. Try muna bago bumili ng bago.
Ayun, dami ko din.
Yun, start na. Ayan guys, pinakikiramdaman pa. Try uli yung kanyang ano naman, C D I naman. Kung may pagkakaiba, kung may difference. Kakabit uli yung kanyang dati.
Tuloy ah.
Ay, sige. Aba, ano pala yun? May tik-tik pala yun.
Mababa.
Ano?
Mababa.
Sinalakan. Sa bike.
Wait lang. Wait lang, di. Tama.
Ayan guys, ano, kinabit natin yung ating, ano natin, yung ano mo, C D I mo, tetestingin muna. Kung okay. Ayan guys, yan, kinabit muna namin yung, yung aming reserva na ano ay, na C D I, tetestingin muna ng may-ari kung mawawala yung pagkapalya at saka yung pag, pagputol-putol ng kuryente guys ha.
Ibang ano niyan eh, walang palo yung kabang.
Tetestingin muna yan guys ha.
Testing mo muna.
Honda Wave
Pwede na. Yun, kagaya no.
Nandiyan din.
one two five two guys. Ayan o.
Ayun, naka-racing C, racing C D I yung sinalpak ko kanina.
Kami.
Hindi, magkano daw yun?
Parang yan, parang yung testing eh.
Yan ilalagay niya sa motor niya eh. Yung kuryente gusto mo.
Ayan, tetestingin muna guys. Para maintindihan kung ano. Tetesting muna. Ito yung mga gamit pa niya. Kaya hindi muna ano yan. Tetestingin muna. Kung mawawala na yung ano, yung kanyang pamamalyado saka putol-putol na kuryente. Pag hindi, okay yung kanyang ano. Talagang C D I may problema.
Ha? Hindi pa po natatanggal. Kasi gwapo nung haba.
So, testing ulit. Kailangan panibagong ano.
Oh.
Panibagong ano ulit.
Ayusin natin. Sige. Baka mahulog eh. Ha? Wow, baka mapunta sa piston.
Ayan na guys, tinesting. Patatlong gamit na namin to ng C D I ha, palit. Yung una, yung kanya, hindi nag-okay. Tapos yung sa mekaniko, tapos meron pang isa. Tinesting namin yung malapad. Ano boss? Okay? Oh, yung pala okay. Ano ba tawag doon sa yung C D I na yun?
Racing C D I.
Wala, wala nang ano, wala nang ano, palyado sa kanang ng kuryente, wala na boss, okay na. Maganda na.
Kasi bibili ako sa bago. Bagong ganito.
O ano, ano, anong tawag doon sa C D I na yun?
Racing C D I.
Racing C D I? Magkano ba yung ganoon?
Wala, boss. four thousand.
Puto, four thousand pala yung boss.
Ayan guys. Nagka-okay dun sa ano ay. Ayan guys, ito yung pinagpalitan na pinagpalitan yung kanya, yung maitim yung sa kanya. Tapos yung tinesting yung sa ano, yung tinesting sa ating mekaniko, yung medyo luma. Hindi rin nagka-ari, so nagka-ari itong dalawang ito guys ha. Ha? Pero yung C D I na ito guys ha. Ito guys, so C D I na kinabit namin, ito pang racing daw ito. Kaya ito nagka-ari, sabi ng may-ari, nawala yung palyado, saka yung kanyang pagkakapos ng kuryente. Yan ito guys ha. Ito ganito C D I. Medyo mahal daw yata ito C D I nito. <laughs> Medyo mabigat pala ang presyo nito. Nasa four thousand plus pala ito. Medyo original kasi ito, saka pang racing nga. Kaya nga yan nagka-ari guys ha. Eh, nagsubok na kami ng dalawang C D I, kahit yung bago, tinesting na namin kanina, hindi lang namin napakita. Wala rin nag-ubra. Ito lang nag-ubra. Talagang nawala yung palyado niya, saka yung kanyang kapos sa kuryente guys ha. Yan guys. Okay na yan guys ha. Yun lang yung problema, yung C D I niya. Hindi match sa kanya.
Ah, nilayo mo na nang inilayo sa akin yan.
Oh, tatanggalin, tatanggalin. Eto, Kuya Edwin, ang pinagkaiba na, no?
Hmm.
Oh, dini, dini kayo. Oh, ano susi, bro?
Wait lang!
Oh. Number six.
Number six.
Oh, seven.
seven.
Eight.
eight.
Oh, yan. Yan ang set nun. Zero. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ay, sabi may sinisit yan.
Oh, set nyo kung anong lakas ng kuryente gusto nyo. Ang sagad niya, eight.
Ah.
Ayan, standard.
Kaya naka-ocho yan. Hindi.
Hindi, naka, naka-size lang yung kanina.
Size lang. Sabi may, may, pero may ilalakas pa yan, ano?
Pe, pwede pa yan ay seven. Oo, tsaka yung eight.
Eh, yun ang diferensya ng yung bang ordinaryong C D I kaysa dyan.
Mm, yung fix. Yung ordinaryong C D I kasi, fix lang ang kuryente, no?
Ah, kung anong nandun, yun lang. Hindi ka tulad dyan, kung hindi ka tulad dyan, nababago, ano?
Oh, kung four, four lang yun. Oo.
Gusto mahina, malakas, ano? Ayun, guys. Yung pala, eh, paano gagawin dyan? Hindi na bibili yan, ano?
Apa yun yun, tinatapakabigat.
Yan, guys.
Oh, ito pala, mas maganda itong C D I na ito. Kumbaga, nakukuha niyo yung tamang ano ng kuryente guys. Yun ang diferensya. Hindi katulad dun sa ordinaryong ano, C D I na yun na talaga ang kuryente ng makukuha. Ano?
Hmm.
Hindi na ilalakas. Yan guys.
Yan, ay chuchun.
Kaya kuha, isus-, isusum.
Ay chuchun.
Yun guys ha, yun yung diferensya nito.
Ay totono.
Kasi kinakapos pala sa kuryente ito, kaya ganun. At kaya palyado guys ha.
May ka-, meron pang kaasawa yan eh.
Yan guys, so yun. Yung tip guys ha. Pagka medyo hindi kayo makakuha ng ganun, ito kukunin nyo guys, pampalakas ng kuryente. Para pag mahina ang inyong, ang inyong C D I yan, pwede itong ipagpalit talaga. Yan.
Loob.
Yan guys, okay na yan, oh. Kinakabit na lang yung mga flaring sa guys ha. Okay na yan guys ha. Yun lang naging problema, yung C D I niya, kinukulang, kinakapos sa kuryente guys ha. Yan. Honda Wave one two five i ito guys ha. Ayan oh. Honda Wave. Yan guys, okay na yan, tapos na yan. Yung C D I may problema guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post guys. Okay guys, thank you guys.